Nakakaranas din ba ng pangangati ang pechay mo at may lumalabas na abnormal discharge? Hala, baka may tulo ka! Ay, joke lang yun, be. Eh, porke nakakaranas ka ng pangangati at may abnormal discharge ka na like yung amoy fishy-fishy, ganon. Hindi ibig sabihin nun may tulo ka na. Isang sign yun ng bacterial vaginosis, ang pag-infection uh, dito sa vajayjay natin. Yung vajayjay natin dahil din sa maraming dahilan. Meron yung poor hygiene, ganon, or yung masyadong malinis sa sarili, yung pati sa loob is hinuhugasan niya. Strap yung good bacteria na lumalaban dyan sa kipay mo, sa loob ng kipay mo kapag pati sa loob is hinuhugasan mo, be. Meron din yung iba na nakukuha nila sa sobrang active nila sa ano, ganon. Pero hindi ibig sabihin nun, sexually transmitted disease na siya, S T D na siya. Hindi be, bacterial vaginosis comes with so many causes. Hindi lang dahil sa pakikipagtalik. Meron nga yung ano eh, meron nga yung walang kantot ng ilang taon pero nagkakaroon pa rin ng bacterial vaginosis kasi nagkakaroon sila ng ano, ng imbalance sa P H nila, gano'n. Anyway, this tusok-tusok pala is from Foravelle. This is from Korea, by the way. And yes, as you can see naman dyan, kitang-kita nyo naman siguro dyan na A D F approved siya, be. Ayan, meron siyang logo dyan. Na liquid talaga yung discharge ko. Ewan ko if, ano, nag-ovulate lang talaga ako. Anyway, ganito siya, guys. Ganito ang pag-apply nito. Para siyang injection. Ayan, so first thing to do is, hugasan nyo muna yung mga kamay nyo before applying this one. Ayan, so tanggalin natin yung pinaka-lock niya or harang niya dyan. And then, ipupush nyo siyang ganyan para lumabas yung kanyang liquid. Ayan. Kapag ilalagay nyo to dyan sa kipay nyo, kailangan mag, ano muna kayo ng konting ganyan para madulas siya, be. Kasi masakit, be, kapag ano, kapag diretso mong ginanon, masakit, be, magaspang, maliban na lang kung wet ka. So, pinapasok ko na siyang ganyan. Okay, wala akong naging problema kasi ano, <laughs> I'm a mother, you know. Oh, may lumabas na ganito kalaking ulo dyan. Meron na akong ganito before, pinakita ko na sa inyo before, pero naubos ko na kasi. Kasi ginagawa ko na siyang maintenance ko para maging healthy-healthy ang ating kipay. Pag virgin ka, kahit tip lang na ganyan, tapos humiga ka, tapos i-push mo siyang ganyan para hindi na lalabas yung ano, hindi na hindi na lalabas yung pinaka-gel. So this is recommended for postpartum women, yes, like me. Dami na talagang pinagdadaanan sa buhay kaya super stress na talaga. Yes, yun pa lang yung, yung isang dahilan kung bakit tayo nagkaka-bacterial vaginosis, dahil din sa stress. Basta ganun, i-search nyo be. Then middle-aged woman, woman with frequent sexual activity. Oh, kapag very active ka, kailangan kailangan mo talaga to para maiwasan mo din yung pagkakaroon na problema ba, ganun. Inadequate personal hygiene. Oh, yung mga ano dyan, mga tamad maghugas dyan ng, ng pempem. Oh, perfect na perfect para sa inyo to. This is Foravelle, the anti-inflammatory and antibacterial gel for our down there. If you have problem with your kifi, kipay, pechay, munay, yellow basket lang yung link nito. Mag-research kayo. Oh, i-research nyo be. Hanapin nyo yung ano niya, yung basta ganun.